What's up mga idol? For today's video nga po pala is another morning na naman. So kakagising nga lang po ng taong ito. Siyempre hindi po natin malilimutang magdasal sa panibagong araw na naman ibigay sa atin ni Lord. Thank you. Bali pagkagising ko nga po pala, ayan nga at nag-aura-aura na naman. Nag-flex flex flex daw ng kanyang katawan na sobrang lucky. After nga niyan mga idol, ere nga ho at inaayos ko na yung aking pinaghigaan. Ito nga po yung tipong kahit may natutulog pa dyan na inaayos ko na dahil nga yung aking inay nagasermon na mga idol. Lagot na naman tayo nito kapag ito'y kanyang napanood. Gising ko nga po pala dyan, ere nga ang aking kapatid nakita ko ay nagaluto baga. Siyempre after natin magising mga idol, don't forget to wash your face and brush your teeth mga idol, araw-araw po dapat yan.
Siyempre,
Sa oras nga po palang yan, ari nga ho yung aking pinsan at naglalakad-lakad baga din sa kanilang bakuran. Siyempre mga idol, wag natin kalimutang suklayin yung buhok natin na parang kasing gulo na ng mundo. Bale, panoodin nyo na nga lang po ako kung gaano ako katagal mag-ayos diyan. At alam nyo naman yung tao na to kapag nag-aayos, sobrang tagal. After ko nga po pala mag-ayos mga idol, halina nga po tayo, punta na tayo sa mga hugasin.
I choose the. May kasabihang, kalimutan mo ng lahat, wag lang ang hugasan. Siyempre, kailangan natin maghugas araw-araw. Mapapansin nyo, mas mataas pa ata ako din sa ano, bubong. Ako na lang talaga nag-a-adjust din sa bahay namin. Mataas pa ako sa bahay namin. Kung mapapansin nyo, sobrang sarap na ang tao na to. Oo eh.
Alabi, nasaan ka na? So, bali ngayong araw nga po pala mga idol, nga tayo makikulit-kulitan na naman din sa ating ama. By the way, ari nga ho aking ama may lakad ngayong araw. Punta nga daw ho diyan dun sa kabilang ibayo. Ibayo? Siyempre mga idol, hindi din natin maiwasang lumabas. At tara na nga ho ako'y lumabas na din eh.
Ganito nga po pala
Mga idol, ang itsura ng outside world namin din eh. So shoutout nga po pala niya sa aking ina na nagkapaglaba na. Dahil may kaya ang aga niya nga hong maglaba. Dari na nga naman ho yung aking tita na sobrang busy sa pag-aasaral ng mga dumibago.
siyempre
Tungo naman tayo din sa panapakapogi kong pinsan. Yan na nga po pala.
By the way mga idol, hindi nga din po nagpahuli aring chikiting na rin, sasama nga din ho siya sa lakad ng aking mga magulang.
Siyempre hindi lang yung mga mama yung kasama ko, siyempre pati yung mama niya, natural. Ari nga inaayusan siya ng aking pinsan, napaka-support mo naman be. Ay sana all na laang at kasuklay-suklay sa iyo, sa akin kasi wala. Ang arte ng person na to. By the way, kinukulit-kulit ko nga ho ari ang aking pinsan. Tinan mo naman. Napakaganda nga naman kasi ng kanyang polo, pati ng pantalon niya, nakakainggit naman. Ngayong araw nga pala mga idol nga din po dali-dali nang bumaba dahil hindi ko na nga alam kung ano nangyayari sa baba. So matingnan nga muna sandali. At pagkarating ko nga po mga idol, Diyos ko po, akala ko kung ano na pinagkakaguluhan ng aking mga kababayan. Kababayan! Ay Diyos ko po mga idol, kala ko kung ano na yung pinagkakaguluhan nila naman palang lumilipad na tutubi, tutubi, helicopter ba kung alam niyo lang.
Ari lang.
Kala ko kung ano na yung pinagkakaguluhan yung mga bi, yan lang naman palang sasakyan ko. Sasakyan ko ba? Hindi yung sasakyan.
Aba grabe, napaka-assuming naman ng tao na to, hindi ka makakabili ng ganun sasakyan.
Kala ko pa naman mga kababayan ko kung ano yung pinagkakaguluhan nyo, yun lang naman pala lumilipad na tutubing sobrang laki. Sobrang laking tutubi, helicopter nga diba? Napaka-bad trip naman ng tutubi na yun, di man lang sila pinuntahan. Tingnan mo, tingin na tingin na sila. Ba't kasi hindi ka pumunta din sa kabila ay idol?
Sana naman napuntahan mo kami din eh, para nakasama kami sa iyong paglipad.
Bali ngayong araw nga po pala mga idol, hanggang dyan na nga lang po tayo. Maraming maraming salamat. So please subscribe our YouTube channel na nga lang po mga idol.